Narito ang step-by-step na paraan kung paano magtanggal ng background ng pictures. Maaari mo itong tanggalan ng background upang maging transparent o palitan ng kahit anong background. Buksan ang browser mo at mag-search ng background remover tool. I-click ang www.remove.bg. I-upload ang iyong larawan. May button na Upload Image o Choose File. Pindutin ito at pumili ng larawan mula sa iyong device. Pwede itong gawin sa cellphone, tablet, o computer. Hintayin ma-process ang image. Automatikong aalisin ng app ang background. Karaniwan itong tumatagal lang ng ilang segundo. I-preview ang resulta. Makikita mo ang larawan na wala na ang background. May opsyon para i-edit pa, tulad ng pagdagdag ng bagong background o pagsasaayos ng cutout. I-download ang bagong image. Pindutin ang download o save button. Sana ay nagustuhan nyo ang video ko. Pwede mong i-click ang like at subscribe button para sa mga sunod ko pang video.